Gawin nyo to para hindi magkasakit yung mga young bird nyo, mga kalapatids. Unang-una, kung kaya nyo magbakuna, eh bakunahan nyo yung mga young bird nyo, no? Simula sa pagmulat ng mata, eh pwede nyo na silang patakan ng pang-vaccine na iwas sa salmonella, adeno, one eye cold, sa mga respiratory. So, pwede nyo bakunahan, no? Pagka namulat na yung mata kasi pinapatak yon sa mata, tsaka sa ilong. O, ano pa ang mga pwede nyo gawin para maiwasan yung pagkakasakit ng mga young bird? So, mga kalapatids, no, sa mga newbie, dahil nga yung mga young bird natin, eh, hindi pa immune at madaling tamaan ng sakit. Madaming factor kung bakit nagkakasakit yung mga young bird natin. Unang-una, sa panahon, yung hangin, eh, nagdadala ng sakit. So, nasa inyo na rin yun, eh, maraming paraan para maiwasan yan, mga kalapatids. Dito sa ASPAKAN Loft, nung una nagpapakawala tayo ng mga young bird, no? Hindi tayo nagbabakuna. So, walang protection yung mga young bird natin. So, sinubukan na rin natin na palakasin muna yung mga young bird natin. Nagpapakawala tayo 1 month and mga 2 weeks, mga ganon. Pagka medyo malinaw na yung mga mata nila, pinapakawala natin. Kaso, napansin ko, no, pagkabalik ng young bird, mga ilang araw, eh, parang lumalambot yung poop nila, no? Then nagkakasakit, may bumabaliling, may nagkaka-one eye cold. So, ano ba yung mali doon? Ito, napag-uusapan lang natin, mga kalapatids, hindi naman sa nagmamagaling. Dati kasi nagtitraining din ako, then yung mga young bird nasa loob. Pagdating nung mga tinitrain natin, pumapasok sa loob, isang reason yun, no? Isang pwedeng maging dahilan kung bakit nagkakasakit yung mga young bird dito sa ASPAKAN Loft. So, ang ginawa ko, eh, inihiwalay ko yung mga young bird doon sa mga natitrain na natin. Then, pagka dumating yung natrain na natin, eh, nilalagay muna natin doon sa isang kulungan na kung saan hindi sila makakasalamuha ng mga young bird natin, kumain, uminom doon sa nilalagay natin tubig at saka pagkain nila, no? Then, isa pang paraan para makaiwas na para hindi magkasakit yung mga young bird natin, mga kalapatids, tulad nito, no? Ito, never, never nagkasakit, no? And hopefully, maging successful itong sa mga napapansin natin kasi sa ibang loft, ganun din ang nangyayari kapag nagpakawala sila ng mga young bird nila. Kinabukasan, makikita mo may nananamlay, may yung poop nila eh basag, no? Bakit nga ba? Kasi pwedeng dun sa pinapakawala nila ng maaga, yung hamog sa bubong, maaari, no? Pwedeng maging factor. Tapos nakakain sila ng kung ano-ano kasi tuka sila ng tuka, nakakain sila ng madumi. Then, yun na yung nagiging reason kung bakit nagkakasakit yung mga young bird natin. So, bali itong hawak ko, eh, Vandenbroek, no? Crested Vandenbroek. Mga hari dito sa ASPAKAN Loft. Reflex ko lang, mga kalapatids. Hindi sa nagmamayabang, eh, pinapakita ko lang. So, yun nga. Yung iba nagpapakawala kapag tuyo na yung bubong, pagka medyo mainit na, no? And isang kagandahan nun, pagka nagpakawala ka ng young bird sa tanghali, eh, hindi masyadong lilipad.
So doon lang sila sa bubungan nyo and hindi na sila masyadong lalayo. Eh, magiging practice din yon para hindi ka mawalan ng young bird. Ako naman ang susubukan ko ngayong darating na itong bago ko pakawalan itong mga young bird, no. Papaabutin ko na lang ng 3 months. Kasi yung loft ko, yung flyers loft ko, mga kalapatids, eh, meron na akong tinitrain doon. And then meron na rin ako na feathering. Eh kung isasali ko itong mga to, itong mga bago, eh baka magkasakit, no. Bale ito, papatagalin ko na ng 3 months. So, yun ang nakikita ko solusyon para hindi tamaan ng sakit yung mga young bird ko. Sasabihin ng iba dyan, eh, pagka 3 months, pinakawalan mo, kahit may viewing na yan, aalpas na. So, flyby na. Meron din tayong solusyon dyan, mga kalapatids. So, mula dito sa dulong pakpak ng kalapati natin, no? Yan. Mula sa dulo, eh, tatanggalin natin yung tatlo, puputulin natin. 1 inches above dito sa, 1 inch above dito sa, dito, no? Puputulin natin yan. Para mangyayari, eh, yung kalapati natin, yung young bird natin, na nasa 3 months old na, hindi yan basta-basta sisipad kasi kapag viewing mo yan, kahit 1 month mo yung viewing yan, pag pinalpasan mo yan, talagang roronda ng roronda, no? Kasi sabik na sabik na lumipad. And may possibility na mawawalan tayo ng young bird, mga kalapatid. So, yun ang iniiwasan natin, no? So, kapag ito, mga 3 months, gusto na natin i-viewing, no? And after 3 months, matatanda na yung nasa flyers loft natin, mga kalapatid. So, pwedeng-pwede na tayong magsalang ulit ng mga bago natin ititrain. Kung marami yung loft nyo, mas maganda kasi hiwa-hiwalay, no? Eh, tulad ko, eh, nag-iisa lang yung loft ko. So, puputulin natin itong dulo, no? 8, 9, 10. Itong dulo. So, ang mangyayari, hindi siya makakalipad. Diyan, diyan lang siya. Patalon-talon lang ng ganun. And then, hanggang sa matuto siya, after 1 week, 2 weeks, pwede na natin hugutin kasi sumingaw na yung pakpak. So, hindi na siya masasaktan, no? Natahiyan pa ako, mga kalapatids. So, yun lang. And sa ganung proseso, eh, hindi magkakasakit yung mga young bird natin. Isang factor rin yun na iniiwasan natin, no? Yung magkasakit yung young bird natin, mga kalapatids. Kasi napakahirap manggamot ng pagka nagkasipon yung kalapati, no? Kasi respiratory yun. So yung mga pinapainom natin antibiotic, eh, makakatulong pero hindi ko lang alam kung hihina yung ibon o malalakas pa siya kung gumaling, no? So iwasan na natin, mas maganda na iwasan na natin na magkasakit yung mga young bird natin para kapag tumanda, eh, matibay at sigurado natin may mararating sa karera. So, yun lang mga kalapatid. Sana may natutunan kayo kahit magulo yung tutorial ko, no? Nasa inyo na yun kung ano yung diskarte nyo. Kasi wala namang overnight success eh, mga kalapatids. Lahat yan pinag-aaralan. Talagang dadaan ka muna sa 1, 2, and 3. So, yun lang mga kalapatids. Happy flying sa lahat. Thank you for watching ASPAKAN video. Alright.